Ano?
Di bali nang di maligo, basta nakainom.
Huy, naligo ako! Ang engot nito! Magaganti din kita sa mga pinagawa mo sa akin. Sabihin mo, master. Sabihin mo, master.
Wala pa akong kailangan.
Wala ka pa kailangan. Tangos ng ilong ng asawa ko. Nga ganun ka, kom.
Pinoy yan eh.
Tangos ng ilong ng asawa ko. Tangos ng ilong ng asawa ko. Sa nga po kayo. Tangos niya pag nakaside, oh. Harap ka nga ako. Oh, ang cute! Ang cute, cute, cute.
Cute talaga yan.
Ayun mga koys, nag-aasara kami ngayon kasi nag-inom ako kagabi. Naasar niya ako. Walang pilay-pilay sa taong gustong maglasing.
Di ba? <laughs> Pero pag aayain mo, It's okay.
Ano, ano? Lagyan mo sa lumpas.
<laughs> Pero pag Red Horse, nakakahilo.
Ganun talaga. Eh nga, nagpapalakas. Animal lover kasi ako, gaya na pinapanood ko na yan, no? Yung Red Horse nga lang paborito ko. Yun mga koys, ang hirap lambingin ng asawa, no? Na-injury kasi ako, nalaglag ako sa site. Ito, maga ko tong liig ko na to, namaga to. Itong braso ko, pati yung balakang ko. My goodness, kahit pala nangunguya ako eh. <laughs> Nadidisgrasya din. Ito yung asawa ko ngayong umaga, kinukulit ko. Kasi nag-inom ako, nagalit siya. So, kailangan kong asarin. Kasi pag hindi ko inasar yun, tuloy-tuloy ang galit nun. So, ganun din ba kayo sa misis nyo? My goodness. Sakit pa rin ang ganito ko. Liig ko na to, lumobo to eh. Tapos ito. Tapos dito sa ano, balakang. Maingat naman ako, nalaglag ako, hanggang hindi ko maunawaan o maintindihan kung bakit gano'n na nangyari. My goodness. Lalakad lang ako sa pathway. Naglagay ng may blue sack. Yung blue sack, pag apak ko biglang blanco. Mahirap talaga pag hindi ka pamilyar sa site. Hindi kasi yun yung site ko eh. Sa tatay ko yung project na yun sa kabila. Oh my goodness. Kaya ngayon, mga kuys, mag-ingat kayo lagi. Sa kada kilos. Ang hirap, masakit. Para ako robot, pag lilingon ako ganyan, oh, sabay, sabay yung katawan. Masakit. My goodness. Ano dito, oh, to. Sa may leeg na to. Pumalo kasi itong ulo ko na to. Tapos itong kanan, tapos yung kaliwa. Comedy nga eh. Ganun pala yun pag ano, yung nasaktan, ano, nasaktan, nalaglag ka, hindi mo agad mararamdaman. Alastik na yan. Eh, papunta kami ng bangko nun. Pagpasok ko ng bangko, mga 15 minutes, aba, hindi ako makakilos. Mga ganyan na ako. <laughs> Pagpunta ko sa teller, parang gusto ko na murahin. Bilisan nyo naman po, ang bagal nyo. <laughs> Ang sakit kasi talaga. Pero hindi ako uminom ng gamot. Kasi alam ko lamog lang to eh. Kasi pag may pilay, hindi mo siya magagalaw. Di, yung sabi ng doktor, pag may pilay ka, bali ang buto mo, hindi mo magagalaw. Eh, nagagalaw ko naman. Parang robot nga lang, ganyan, oh. O, di ba? Kaya ako, is mag-ingat kayo. My goodness.